Guys, magpiprito tayo. Di ba? <laughs> Magpiprito tayo ng isda, guys. Tips para hindi matalsik. Partida, lubas pa ako ha. Wala akong damit. Tips para para hindi matalsik yung city. Dapat nakaayon sa iyo yung isda. Kung saan ka nakapwesto. Yan. Oh. Hindi yan magtatalsik yung asiti. Pag nakaayon sa'yo yung isda, nakaharap sa'yo yung buntot, o di kaya yung ulo. Yung ulo. Oh. Kita nyo? Hindi yan magtatalsik kahit malapit ako sa kanila. Ganyan lang yung tips. Mga mamsi ko dyan. <clears throat> Ganyan ako pag nagpreprito. Nakaharap sa'yo yung ulo, di kaya buntot. Para hindi matalsik. Yun lang guys. Thank you for watching. Sana may matutunan kayo sa video ito. Bye bye.